Di basta-basta yung baligya nga planggana. Bunal. Ah, grabe. Ah. Ah, syaro. Kaya ni ng plangganahan oh. Ya. Adi makaya eh. Basig miingon sila ba nga isa ra ka planggana ang lig-on kayo.
Na.
Do, kito na to sila nga di gud basta-basta ni mga plangganahan eh. Kana. Ah. Grabe perting PTA gyud. So makita niyo ni sila diri sa ko ano kanto ri padulong og Magsaysay Kialig diri sa kilometer 77. So tagpila pong isa na, Lods?
550.
550 isa yan ana. Grabe oh.
450.
Ah, depende ka pun sa klase.
Oh,
So unsa man yung pundo dire, naamoy ka ng schedule nga mo kuan dire? Atagsa ra pod. So karon ra adlaw na dire. Amo ba? So basig makita ninyo, mataymingan niyo pohon, moagi mo dire, naranit sila dire, daplis karsada. Patay. Di ka malipong atong bunala, grabe, walop kayo guys.